Magandang araw, mga kasaysayers! Nagbabalik tayong muli para sa panibagong vlog upang malaman natin kung ano ang kahalagahan ng kasaysayan matapos nating malaman ang kahulugan ng kasaysayan sa ating unang video. Ang katanungan ay, bakit nga ba mahalaga ang kasaysayan? At ano ang saysay ng pagsasalaysay ng mga sinasalaysay ng kasaysayan? Halika, mga kasaysayers, simulan nating tuklasin ang kahalagahan ng kasaysayan.
Mahalaga ang kasaysayan sapagkat sa pamamagitan ng pag-aaral nito ay mas lubos nating nauunawaan ang nakaraan, ang kasalukuyan at hinaharap. Tandaan natin na ang nakaraan, kasalukuyan at hinaharap ay laging magkakasama at hindi mapaghihiwalay. Anumang nangyari noong nakaraan ay maaring mangyari sa kasalukuyan at hinaharap, na tinatawag nga natin sa isang kilalang dictum, history repeats itself. Kaya lahat ng mga kamalian na nangyari noon ay maaari nating iwasto at itama sa kasalukuyan at sa hinaharap. Pangalawa, ang kasaysayan ay siyang nagsisilbing ating gabay at susi sa kasalukuyan at hinaharap. Halimbawa, sa kasaysayan ng ating bansa ay may isang pangulo na kung saan ay tinatawag na diktator. Siya ay nagpatupad ng martial law. At maraming Pilipino ang umalsa at hindi pumayag sa klase ng gobyerno na kanyang ipinatupad. Kung kaya't sa kasalukuyan ay patuloy nating ipinaglalaban na dapat manatili ang demokrasya. Dapat na manatili ang karapatan ng bawat Pilipino at higit lalo, dapat pahalagahan ng mga namamahala sa gobyerno ang kanyang mga tao. Pangatlo, mahalaga ang kasaysayan sapagkat higit nating nakikilala ang ating pinagmulan, ang ating mga ninunong Pilipino, ang mga bayaning Pilipino na nagsakripisyo ng kanilang buhay para sa kalayaan ng ating bansa. Higit nating naiibigan ang ating kultura, ang kultura mula sa iba't ibang rehiyon, ang kanilang mga dialekto at ang ating sariling wika na siyang nagiging tulay ng ating pundasyon bilang mga Pilipino.
Pang-apat, sa pamamagitan ng pag-aaral ng kasaysayan ay napapalawak nito ang ating kaisipan tungo sa iba't ibang nasyonalidad at kultura na umiiral sa ating mundo. Higit tayong nagkakaroon ng pagkakaisa, pagkakaunawaan kahit na may pagkakaiba.
Panglima, ang kasaysayan din ay siyang nagpapamulat sa atin upang gumawa ng maayos na desisyon at upang magkaroon ng wastong pagtataya ng ating mga ginagawa sa buhay. Ginagawa tayo ng kasaysayan na maging isang critical thinker na kung saan ang ating mga desisyon ay dapat nating himay-himayin. Alamin natin ang magiging sanhi at alamin natin ang magiging bunga nito. Ginagawa rin tayong mas maayos na decision maker kung saan dapat alamin natin na ang ating mga ginagawa at desisyon sa buhay ay hindi lamang para sa ating pansariling kagustuhan o pansariling interes. Maaring itong makaapekto sa lahat kung kaya dapat din natin isipin kung ano ang magiging epekto nito sa pangkalahatan at para sa lahat. Na siyang itinuturo ng kasaysayan. Ang ating mga desisyon ay dapat na pagbatayan natin ang kasaysayan, ang ating mga pagkakamali sa buhay upang hindi na ito maulit pang muli sa kasalukuyan. Panghuli, nagiging mas mapanuri at mas mapagmatiyag tayo kung ano ang nangyayari sa kasalukuyan, kung ano ang nangyayari sa ating buhay, sa ating lipunan at sa ating pamahalaan. At bilang mga citizen ng ating bansa ay dapat na magkaroon tayo ng pakialam, magkaroon tayo ng boses at dapat na maipaglaban natin ang ating mga karapatan. At yan ang isa sa mga higit na itinuturo ng kasaysayan, maging mapanuri at mapagmatyag sa lahat ng bagay. Mga kasaysayers, ito ang ating anim na kahalagahan ng kasaysayan. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe, at mag-ring ng bell para sa marami pang talakayan na ating aaralin.